Tanggalin niyo yung paninda.
Hindi ko may hawakan, sir.
Huwag mong, huwag mo inaano yung tao ko, ha. Umalis ka, umalis ka muna. Lumayo ka. Lumayo ka muna. Lumayo ka muna.
Kaya nga, sir, itatanggalin ko lang.
Hindi. Sinabi ko sa'yo, kunin mo yung mga paninda. Hindi ko sinabing kunin mo to.
Ito lang, sir, oh.
Sige lang. Maghanap buhay kayo sa tama, hindi sa maling lugar.
Hindi, hindi naman ho kami nag-ano.
Mali nga yan.
Ano nga po ito, poste na to? May dadaan ba ho rito?
Bawal. Bawal. Kahit na.
Dadaan ba rito?
Pinahihinto kita. Anong pasensya? Kahit na, kahit na may enforcer, wala. You have a license. Alam mo dapat ang mali at tama. Kundi, paano nga nakuha ng lisensya? So, nandito tayo ngayong araw. It's a Thursday. So, we're doing our clearing operation dito po sa City of Manila, specifically in Chinatown, Binondo, all the way going to Abad Santos at sa mga iba't ibang mga mabuhay lanes tulad ng Tayuman, Blumentritt, Lacson, no? So, for today, alam naman natin that the Chinatown or Binondo is a populated establishment. Maraming mga commercial, maraming mga offices, mga retail shops, and parking is one of their biggest problem here. So, meron pong mga designated pay parking areas which is hindi naman natin pwedeng totally alisin because kawawa rin naman ang mga negosyo. But we still have to keep in mind, no, yung hindi tayo nakakaharang, nakaka-obstruct tulad po sa gitna ng kalsada, pedestrian, kanto, double parking. So for today, we gave a little bit of leniency. Kahapon, uh, we coordinated, pinagsabihan na po natin yung mga nakakasakop na barangay, uh, yung ibang institutions na we will start our clearing operations na po. So aside from that, yun nga, uh, for today, yung mga blatant or yung talagang grabeng uh, pag-violate ang inuna po natin, no? As uh, it will serve also as a warning and to show that we are really serious about enforcing discipline sa ating mga kalsada no matter where you go. So for today, makikita niyo yung mga kinukuha natin, yung mga nakaparada sa ating mga mabuhay lanes, uh, nakaparada sa mga pedestrian, mga naka-obstruct sa bangketa. So for now, yun po muna ang ino-operate natin. But we will be back constantly para at least maayos at maging maganda ang kalagayan ng mga kalsada dito po sa Maynila.
Sir, halimbawa may mga ticket nga dito ng L G U or lokal, paano yung mga may ticket at uh, naka-illegal parking?
Well, we we respect the pay parking ticket, but still, no, ang ano pa rin naman natin ang stand, not only us, the M M D A, but also yung local enforcement, ang lokal na pamahalaan is hindi naman porke may parking ticket ay pwede na po kayo basta-basta mag-obstruct. Tulad po nga na sinasabi natin, ang bangketa para sa tao, ang pedestrian crossing ay tawiran, ang kanto, meron po tayo at least six meters na dapat hindi pwedeng paradahan. So there are still some rules to follow kahit na meron pong allotted parking space or parking area.
Maraming salamat po.
Yan. Oo. Kanan lang. Lulugan ka ng Binondo. Oo, ah. Wala, wala. Dating mo ng San Juan, kunyari nag-na, Ah, ganun ba? Ah, ah, okey. Kasi siyempre Boses ka, bababa ka sa oo, oo. Kaya ang lugar yun? Ah, okey. Aurora. Oo.
Yung van, may driver, wala. Alisin, alisin. Kung may driver, alisin. Saan yan, Bon?
Ito, nasa kanto. Patabi niyo yan, patabi niyo. Oo. Ito motor, ito motor, Wenceslao. Bawal pagtaas ng tikitan, paalisin ha. Paalisin pagtapos. Huwag nyo nang hintayin. Hindi tayo maghihintay. Tikitan nyo na. Double park na yan eh. Wenceslao, Daddy Wenz, yung ticket nito. Check nyo kung may mga driver. Pag walang driver, kunin natin.
Kasi nasa, umakyat lang po ng ano, nag-collection kasi po sir yung ano, di ba? Collection po sa taas.
Pero double park eh.
Palos, palos, tangkad sir. Pahila konti sir. Naka, ano dito sir.
Sige, sige. Hatak, hatak, hatak. Yung nasa, yung nasa pedestrian, kunin nyo na yan. Yung nasa pedestrian, kunin nyo na. To truck, yung nasa pedestrian, kunin nyo. Huwag kang magpapaparada sa pedestrian. Kunin nyo na yan. Picture nyo na sa pedestrian.
May mga parking ticket dito ang Manila. Ito naman kaya matitikitan at uh, posibleng mahatak dahil nasa kanto.
Kunin nyo. <laughs> Nakaharang eh.
Nasa kanto kasi ito. At saka ito mahahatak.
Kabila Boss Nonoy, para lumuwag tayo Boss Nonoy, hindi naka-traffic.
Sige, sige. Nag
Parking po namin yan, sir, eh. Kaya pasensya po, sir.
hindi nyo pag hindi nyo hindi nyo parking yan, hindi nyo pagmamayari. Sa sa gobyerno pa rin yan. Meron kayong parking slot pero hindi kayo pinapayagan mag-double park, mag-park sa kanto, mag-park sa pedestrian. Wala po magagawa, na-tow na yan, hindi ko naman pwedeng bitawan yan. Pag binaba ko yan, bibitawan ko lahat ng tinow namin. Wala, na kanina pa nga nakuha yan. Ito, ito. Tikita niyo yan, bangketa yan, bangketa. Walang problema sa akin parking ticket, pero dapat hindi bangketa, hindi kalsada. Tikita nyo rin.
Pag walang parking ticket, bawal yan. May driver ba yan o wala? May driver o wala? Yun lang tanong ko.
Negative, sir. At sir, November Papa pa November Papa, inutusan niya daw.
Kanino ba yan? Sa kanya? May parking ticket ba yan?
Opo sir, sa sa City Hall po.
Nasaan? Nasaan yung ticket?
Nasa barangay.
Paki-advise nga dyan sa tow truck.
Ingat po. Ingat po kayo. Ingat po. Merry Christmas.
Sir, magaling kayo mag-handle ng M M D A.
Thank you po. Salamat po. Ingat ka, ingat ka, ingat.
Kantong-kanto ito.
Okay, okay. Hindi, hindi. Tatawid ata si nanay. Golod, golod! Pa isang tow truck nga. Ikot, ikot, tow truck.
Nahatak na pala yung uh, L three hundred na nakabalagbag sa sidewalk. Pero may ticket yan ng uh, M T P B. Wala na rin yung mga obstruction dito sa kanto.
Ba't hindi sa likod kunin? Saan ka ba nakapark?
Sa may Taytana po.
Yung nasa kanto? Ayun, nasa kanto.
Yun nga sir, eh, sana naman tinawagan ako. Kasi ako sir, five years, five years na po ako nagpapark.
Ang tagal po namin dun.
Once a week lang po kasi ako dun sir.
Wait lang ha. Kahit naman na may parking ticket ka, you're not allowed to park on the curb. Consider, ang laki na ng oras na binigay kong konsiderasyon eh. Gusto ko baka matamaan ka.
Sa alin po, sir? Saan po dati?
Sa Tumana, Marikina.
Tumana po. Pwede pong ano yun ngayon, sir?
Pwede mo na puntahan. Pwede mo na puntahan. Ah, punta mo.
Pwede kaya kasabayan niyo, sir?
Pwede ka na sumabay. Ah, sino ito? Go. Yung tow truck, Bard, sasama daw yung may-ari ng van. Sasama yung may-ari ng van. Sasama na, hintayin nyo. Not. Doon, doon, doon ang loading, unloading. Sa harap ang loading, unloading.
Morning, sir.
Good morning. So, nandito tayo sa Binondo.
Okay, let's go, let's go, let's go! Para hindi sayang oras. Pakitawid nyo na yung mga tow truck. Dire-diretso na tayo, Abad Santos, Abad Santos. Boss, bakit ka naka-counterflow? Ikot mo yan. Ikot mo. Alis muna kayo, alis kayo. Yung naka-double park, tikitan nyo, tikitan nyo yan. Paki-assist yung mga tow truck ha. Assist nyo yung tow truck. For...
Drop lang ako ah.
Sige, sige. Four aces, four aces, four aces. Pakiusog nga, aalis to. Ah, uh, ito mga motor na nasa bangketa. Ayan oh, ang dami oh. one, two, three, four, five, six, seven.
Ginagawa ba? Teka, ganyan.
That's why. That's the problem eh. Matagal na, hindi kayo nasisita. Eh, it's about time na baguhin natin. Kung ano yung mali, mali. Pag tama, tama.
Hindi kaya nga, bakit ngayon lang?
Kung gusto nyo, dito sa looban. Leave this to the people to walk on.
Eto po, one thousand.
Hindi, two thousand kasi walang lisensya eh. Nakapag-present ka ba ng, ng license mo?
Hindi pa, ngayon ko lang na nga nakita po talaga.
Okay. Kasi nga, wala, nung dumating kami, wala naman driver. Kahit na, kahit na may enforcer, wala. You have a license. Alam mo dapat ang mali at tama. Kundi, paano nga nakuha ng lisensya?
Ito, okay na to ah, sa pulis rin, boss.
Biglang hahawan dito sa kalsada. Pag-aari pala ito ng pulis.
Sama ka na, para hindi ka na mahirapan pumunta.
Doon pa rin, sir, sa ano.
Pumana talaga eh.
Mobile, mobile, two zero nyo.
Pumana, sir.
Oo. Yun ang impounding namin.
Ito, sa unahan. Tapat ng Metrobank. Sir, sir, may, may bata dyan. Para papunta sa inyo.
Dumating na rin yung may-ari nito, pero hinahatak na. So ito na ngayon ang uh, sitwasyon dito sa harap ng uh, school. Ito ng mga mga motor, tinatabi na lang dahil nag-aantay ng mga kanilang mga estudyante. Pero natikitan yung iba, yung naka-park dito. So pinaayos na lang.
Mamamroblema yung kukuha ng sasakyan na yan. Peke yung plaka eh.
Nauna na kasi yung ibang team. So niraradyo na lang ito. Ibig sabihin kayo na pa ito. Nasa kaban tayo na nga Abad Santos.
So, pwede kayo mag-forward. Pwede kayo mag-forward.
Nandiyan yung may-ari.
Ayaw ko. Siya, siya, sama na lang. Ako ayaw na usap, sama. Ito, merong kain, karinderya dito sa, sa kalsada. Bangketa pala, sorry.
Nasa Tayuman tayo ngayon.
Skog, kunin nyo lahat. Yung mga sasakyan, yung mga motor nakaparada sa bangketa, lahat, kunin nyo. Pati ito, nasa kanto. Kayo naman, may pwesto na kayo sa looban. Gusto nyo pa sa kalsada?
Pwede sir sa looban ay magtatagalog lang po kami, sir.
Sir, wala naman po dadaan, sir, kasi ano, poste.
Saka sir, naglilinis na lang po kami, sir.
Kaya nga po kami nagtago rito, sir, eh.
Mabuhay. Boss, mabuhay lane to.
Yun nga, sir, kaya nga nan- nagtago na ho kami, eh.
Eh, bangketa pa rin yan. Bangketa, kalsada. Kung kayo pagbibigyan ko, edi yung iba kailangan natin pagbigyan lahat.
Hindi, sir, baka pwede papasok na lang ho namin.
Hindi po pwede. Ilang beses na rin po to. Tanggalin nyo yung mga paninda nyo. Tanggalin nyo yung paninda nyo. Ako na nakikiusap sa inyo, tanggalin nyo ang paninda, kukunin po namin yung iba.
Baka pwede naman nga yun, sir.
Tanggalin nyo po yung mga paninda.
Ulit to, sir.
Tanggalin nyo yung paninda. Tanggalin nyo yung paninda.
Huwag mo kami hawakan, sir.
Huwag mong, huwag mo inaano yung tao ko, ha.
Kaya nga, sir, ano
Umalis ka, umalis ka muna. Lumayo ka. Lumayo ka muna. Lumayo ka muna.
kaya nga, sir, itatanggalin ko lang to, eh.
Hindi, lumayo ka muna. Hayaan mo sila magtanggal.
Mga pagkain to, sir.
Opo, tatanggalin namin mga pagkain. Hindi namin kukunin yan. Alisin namin lahat. Hindi namin kukunin.
Dahil, sir, mapa mainit yan, sir.
Oh, pwede sir, umalis na lang po kami, sir.
Tanggalin nyo yung mga pagkain.
Hirap po kaya, sir, mangutang para lang po makapaghanap buhay kami, sir.
Tanggalin nyo po yung pagkain.
Kaya nga po, sir, baka pwede po makiusap sa inyo.
Bawal po kayo dito.
Kaya nga po.
Oo nga, sir. Kaya nga,
Pakiusap lagi na lang.
Hindi, ngayon, ngayon lang talaga kami simula, sir.
hindi naman po, sir. Ngayon lang naman po, sir, eh.
Dalawang araw pa lang ho ito.
Ngayon lang kayo natsempuan. Wala tayong magagawa. Alisin nyo yung mga pagkain. Hindi namin kukunin yung mga pagkain dyan. May laman pa? O, kunin nyo na.
Sinabi ko sa'yo, kunin mo yung mga paninda. Hindi ko sinabing kunin mo to.
Ito lang, sir. Oh.
Sige lang.
Ang awa niyo na, sir. Nagpapakahirap din kami, sir, sa bayan, bansa eh.
Bitawan mo. Doon ka, doon ka, doon ka. Maghanap buhay kayo sa tama, hindi sa maling lugar.
Hindi naman ho kami nag-ano.
Mali nga yan.
Ano nga po ito, poste na to? May dadaan ba ho rito?
Bawal, bawal. Kahit na.
Dadaan ba rito? Dadaan po ba rito? Kaya nga dito.
Yung mga gulong, yung mga gulong, kunin yung mga gulong. Boss, pakihinto mo. Wala kang helmet. Walang helmet. Walang helmet, walang helmet. Hoy! Buli mo nga yan. <clears throat> Pinahinto kita. Anong pasensya?
Kasi sorry sir, sorry sir. Hingi ako pasensya.
Akin na lisensya mo. Tikita mo nga ng ano yan.
Sir, pasensya na po.
Isgera, Isgera, sabihin mo nga yung crew ng ano, tow truck. Isgera, yung crew ng tow truck, papuntahin mo dito.
Ano mo nga na apre, ano, nagpahabol pa. Indicate mo sa ticket niya. Tara, tara. Lahat ba yan wala lisensya kahit sa portal? Portal. Pag may portal, pwede. Pero pag wala, wala.
Nasa Tayuman pa rin tayo.
Skog, pakikalas nga to. Ilang taon na to? Apat na taon na tayo nagpapakalas nito, hindi nyo pa rin tinakalas. Tayo na magkalas nito. Ito lang, ito lang ang kailangan nyo alisin. Yan. Yung the rest, bahala sila dyan. May problema tayo dyan.
Eh, paano ba gagawin?
Ituto ko talaga yan kasi stalled.
Baka pwede pato patikita na lang natin yung ano, sir.
Mabuhay din to eh. Kailan mo aalisin?
Ginagawa kasi, sir, eh. Hindi nga, hindi, sir. Ayun po.
Eh kaso nakababa transmission eh.
Hindi po. Yung gulong lang na ano. Ayun po.
Nakatiket na yan, di ba? Sino na iniket niyan? Yung jeep? Eh wala na. Kanina pa yan. Yan ba yung tinawag nyo sa akin na ano, inaayos? O, wala na.
Sir, ayos.
Dito pala ginagawa sa kalsada. Nakababa yung transmission kaya hindi mahatak. Ngayon tinikita nito ng dalawang violation, illegal parking saka obstruction. Ang obstruction, isang libo. Ang illegal parking, dalawang libo. Sa oras na eleven thirty ng umaga, nasa kanto tayo ng uh, Felix Huertas at saka ng Tayuman. Pero nasa along uh, Tayuman tayo. At uh, matitikitan lang ito mga ilang sasakyan dito. Ito nga ang isa nakatapat pa sa no parking sign. Ang dami. Ang ganda, no?
Police station pala itong uh, building na ito at uh, itong uh, sasakyan na ito nakaharang mismo sa pedestrian crossing. Malapit na ito sa S M uh, Lazaro. Ay, ito, andito na yung may-ari, umandar na. Pero natikita na ito. Saka itong isa. Galing tayo doon sa pulang uh, pick-up, natikita na yon. At uh, ito, tinitikitan na rin at uh, posibleng mahatak. Eh, ito naman, mukhang matagal na. Matagal na nga. Baka hindi pa ito umaandar.
Ah, wala bang gustong kumuha niyan?
Wala pa sir, ang sir.
Tow truck!
Kay Major daw. Sabi namin sir, kaya kasi pwedeng ano yun.
Sabi.
Ah, uh, P C C R. Uh, yung mga estudyante niya, mga tiga P C C R at uh, nag-O J T sila dito sa police station.
Ubus na ba yung tow truck natin?
Sir, meron pa po dito sir sa gilid.
Tatlo?
Eh, dito naman ang presinto niyan.
Eh, kahit naman dyan presinto, bawal pa rin mabuhay lane yan eh. Pina-
Paano kung makukuha yan? Eh, mapaalis kami ngayon sa probinsya.
pwede nyo, pwede kayo sumama para makuha nyo na. Yung isa nga yung nasa kanto, kunin nyo nga yan.
Sir, yung ano?
Nangyari. Dati, dito. Ate, sir. Shoulder. Hindi, tanong mo na lang. Sabihin mo na lang. Eh, ah, tawagan mo. Sabihin mo sa kanya.